Kaninang umaga medyo makulimlim at papunta ako ng B G C at galing Marikina ay dumaan ako ng Riverbanks para shortcut papuntang C five. At nang nandito na ako sa Riverbanks ay may nadaanan ako na delikado para sa mga motorista na tulad ko. Kahit siguro sa four wheels, delikado rin yun. Sa unang tingin ay walang problema yung cover ng drainage, pero pag dinaanan, bigla na lang lumulubog. E paano kung motor yung dumaan dyan? Kaya hindi malayo na makadisgrasya talaga yung sitwasyon na ganito. Kaya ang ginawa ko, una ko naisip ay maghanap ng cone. Kaya dumiretso ako dyan para maghanap ng cone. At ilagay dun sa cover ng drainage kung saan lumulubog pag dinadaanan para maiwasan yung disgrasya. At yun, may nakita ang cone sa unahan, kaya dumiretso na ako dun para kunin yung cone. Nang kukunin ko na yung cone, paglingon ko nakita ko yung guard. Nakita ko si Kuya Guard, kaya nagdalawang isip ako na kunin yung cone kasi baka isipin nila na magnanakaw ako. Napagdesisyonan ko na puntahan na lang yung guard para i-inform sila tungkol dun sa nadaanan ko na hindi safe daanan yung bakal, yung cover ba ng drainage. Dahil ayaw ko naman magmagaling o kaya pangunahan sila kasi alam ko naman na mayroong nakakasakop sa lugar na to.
Ay boss, pasuyo lang boss nung ano dyan, yung bakal dito, yung dinadaanan na parang drainage.
Oo.
Kasi ano eh, yung tumatagilid yung bakal, makakadisgrasya yun. Siguro kailangan lagyan ng cone.
Ganda ko. Ah, doon kayo magkuhan sa perimeter. Hawak nila yung mga mga Nandyan ako, may motor na yan.
Dito, dito. Okay, thank you.
Ngayon tinuro tayo ni Kuya Guard dun sa naka-assign sa perimeter. Puntahan ko daw. Yun, kaya dito tayo magre-report sa perimeter guards.
Kailangan natin. Grabe, pasukin natin yung ano. Hello boss, morning. Sir, i- ano, report ko lang yung bakal dito. Yung sa may daanan dyan, yung parang drainage. Oh. Ano kasi tagilid eh, tumatagilid pag dinadaanan. Baka makadisgrasya ba? Pa ano na lang.
Ay, yung papunta rito, yung mismong kanal.
Oo. Oo.
Sige po. Wala bang nakalagay na ako, no, ano?
Palagay na lang. Wala eh. Palagay na lang, boss.
Sige po, sir.
Sige. Thank you.
Okay. I-report na natin. Ako na sana maglalagay kaso ayoko naman silang pangunahan.
Two thousand years later.
Okay, ngayon balikan natin kung may nakalagay na na cone dun sa cover ng drainage. Okay, kasi kanina nireport natin yan dun sa security. Check natin ngayon. Iikot tayo. Alamin natin kung may nakalagay ng cone. So kung wala pa, uh, pupuntahan ulit natin yung security. Okay, dito tayo sa kabila. Ikutin natin. Madadaanan ba yung cone dito? Oh, madadaanan nga. Kala ko di natin madadaanan eh pag umikot tayo. Yan. Ayun, meron na. Oh, may cone na siya. Ayun, nalagyan na ng cone. Ano? Very good. Very good. Okay, maraming salamat sa ating mga security guard, ating mga kuya guard dito sa Riverbanks. Kahit paano ngayon makakaiwas na yung mga motorista. Kasi hindi halata eh. Kung napansin nyo, parang wala lang. Parang wala lang, tapos may nakalagay na cone. Pero pag dinaanan, lumulubog. Kakaiba rin eh. Sa ngayon, hanggang dito muna ang ating maikling video. At hanggang sa muli. Ride safe sa lahat. Peace.